Hello mga goy, mao din katapusang adlaw sa akong higala nga nadisgrasya ni adtong Disyembre onse, dos mil bente kwatro. Ug diin silang duha gyud sa akong uyuan ang nakalas kay ang akong uyuan man ang drive sa tricycle nga ilang gisakyan ug diin didto ilang gikaengkwentro ang usa ka ambulansya.
Tanan dinhi sa kalibutan,
Og aning higayon na mga goy, adad una namo si K G sa simbahan aron diin didto misahan pagkahuman dadon sa sementeryo kay ilubong na.
klase-klaseng problema
Og kaning naa sa likod din nako mga goy, mao ni papa ni K G si Bay Willie. Silang duha suod kayo nako. Og, uh, dinhing dapita mga goy, atong makita ang mama ni K G nga igo na lang intawon sa pagdangoyngoy, pagbakho ug paghawak sa lungon kung diin si K G naghigda. Sakit man kayong palandungon, lisod kayong dawaton. Apan wala man kitay mahimo kay kining tanan pagbuot man sa kahitasan.
Sa paglipas ng buwan at mga taon, hindi natin alam ang darating na panahon. Ano kaya
Ug aning higayon na mga goy, niduol ko, nananghid ko sa iyang mama nga ako siyang videohan kay kung pananglit mingawon manggaling ta niya, natay malantaw kanunay, napud tay handumanan nga aron dili siya makalimtan.
Handa ka bang harapin ang mga pagsubok? Tulad ngayong oras kailangan umalis sa
Unya inig human day ani nilag picture sa tibok pamilya, aamo na dayong igawas si K G dinhi simbahan kay sa sementeryo dalhon na.
patungo sa kabilang mundo.
Og pag-abot sa sementeryo, wala gid kapugong ang mama ni K G siyang gibati ug nakapangutana kini kung nganong si K G pa man ang nawala.
Tanggap ko na dahil ang buhay ay hiram lamang natin ni Kristo. Alis na Ako. Tinawag na ako sa Panginoon. Hindi niyo na ako makikita ngayon. Huwag sana kayong malulungkot. Buhay naman aking mga alaala. Pikit niyo lang ang inyong mga mata. Isipin niyo ang masayang mga oras na tayo ay magkasama nung ako'y buhay pa.
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you, and that's
Aalis na ako. Tinawag na ako sa Panginoon.
Kid, kung asa ka man karon, unta malipayon ka.
Hindi niyo na ako
Sa una kada kita nato, magpalo up ka pirmi sa akong mga vlog, kumusta na akong mga kanta.
Huwag sana kayong malulungkot.
Pero karon wala ko magdahom nga ikaw na diay ang akong i-vlog.